So that he has an advantage.
Minsan ay kailangan nating matuto ng leksyon sa mahirap na paraan. Kailangan pa nating makatikim ng isang pagkatalo upang matutunan natin kung paano manalo at magtagumpay patungo sa kampeonato.
Seconds left. Yes, there's that move. There's that man. It's his time of the game. He was
How good I really am.
Ito ang nangyari sa British boxer na si Charlie Edwards. Si Edwards ang isa sa mga sikat na boxing champion mula sa United Kingdom. Naging WBC Flyweight champion si Edwards mula sa 2018 hanggang sa 2019. Pero bago siya naging kampiyon, isang importanteng laban ang pinagdaanan ni Charlie Edwards noong 2016. At ito ay ang kanyang laban kontra sa Filipino champion na si John Riel Casimero. Bago mangyari ang laban ni Edwards at ni Casimero, mataas ang kumpiyansa ng British boxer. Nasa likod niya ang libu-libong boxing fans ng United Kingdom. Sa kanilang final face-off, sinabi pa ni Edwards na aagawin niya ang titulo mula kay John Riel Casimero.
John Riel Casimero.
Pero sa gabi ng pag-akyat nila sa boxing ring, hindi napatunayan ni Edwards ang kanyang mga sinabi. Hindi niya kinaya ang bangis at hagupit ng mga kamao ni John Riel Casimero. Isang masakit na pagkatalo ang natikman ni Edwards sa mga kamay ng Filipino champion. Walang nagawa si Edwards kundi tanggapin ang kanyang pagkatalo at pumalakpak na lang siya bilang pagsaludo sa galing at lakas ng angas ng Pinas. Pero sa halip na sumuko at magretiro, ginamit ni Edwards ang kanyang pagkatalo kay Casimero bilang motivation upang maging mas mahusay na boksingero at maging isang world champion. Samahan niyo po ako, mga idol, dahil babalikan natin kung paano tinuruan ng leksyon ni Casimero ang British boxer na si Charlie Edwards. At paano naman nakabangon si Edwards mula sa kanyang pagkatalo kay Quadro Alas.
Casimero is no joke. He's a real killer and he can punch and he's a ruthless, definitely the punch power. Casimero can punch. He's up still to this day the hardest puncher I've ever been hit by. He will be looking for the KO every round of the fight. You know, that's how he fights. And especially the timing of his shots over the top.
Pero bago tayo magpatuloy, huwag niyo po sanang kalimutan na mag-subscribe sa ating YouTube channel at click the bell for all notifications para updated kayo kapag may bago kaming videos. At please don't forget to follow our Facebook page, SportsTime Philippines.
Taong 2015, nang nagsimula si Charlie Edwards sa kanyang karera bilang isang professional boxer. Noong January 31, 2015, ay nakalaban ni Edwards si Craig Derbyshire. Nanalo si Edwards by 4th round technical knockout. Sunod-sunod ang mga panalo ni Edwards doon sa United Kingdom at maraming mga British boxing fans ang umaasa na siya ay magiging next world champion. Kaya ang British promoter na si Eddie Hearn ng Matchroom Boxing ay binigyan niya ng opportunity si Edwards na lumaban sa kampyonato. At ang napili nilang labanan ay ang IBF Flyweight Champion sa panahon na iyon na si John Riel Quadro Alas Casimero. May undefeated record si Edwards na 8 wins with 3 knockouts. Samantalang si Casimero naman ay may 22 wins, 3 losses with 14 knockouts. Alam ni Edwards na delikado ang laban na ito dahil si Casimero ay isang 2-division champion at galing pa sa isang knockout victory kontra sa Thai boxer na si Amnat Ruenroeng. Pero ito na ang pagkakataon na hinihintay ni Edwards para lumaban para sa world title. At malaki naman ang kanyang tiwala sa kanyang sarili na kaya niyang talunin ang Filipino champion. Sa official weigh-in at final face-off ni Charlie Edwards at John Riel Casimero, harap-harapang sinabi ng British boxer na makukuha niya ang titulo mula sa Filipino boxer. Subalit ngumiti lamang si Casimero at hinayaan niya na lang ang British boxer na magpasikat sa kanyang sarili. Alam ni Quadro Alas na iba ang mangyayari kapag aakyat na silang dalawa sa boxing ring. At sa gabi ng kanilang laban noong September 10, 2016, doon sa London, United Kingdom, dito na nagkaalaman kung sino talaga ang mas magaling sa dalawang boksingero.
Check. Touch gloves. Good luck, boys.
Birinci round.
Sa round 1 ay humahanap agad ng opening si John Riel Casimero at pinag-aralan niya kung nasaan ang butas sa depensa ng kanyang kalaban. Samantalang si Edwards naman ay gumagamit siya ng jab habang gumagalaw at umiikot sa ring. Alam ng kampo ni Edwards na hindi sila pwedeng makipagsabayan agad kay Casimero dahil malakas talaga ang kamao ng Philippine champion.
8 ayrı siklette dünya şampiyonluğu. Saddam Ali gibi çok önemli bir ismi. 22 maçta 22 galibiyeti bulunan Saddam Ali'yi knockout'la mağlup etmişti Jesse Vargas. Şimdi Pac-Man'e rakip oluyor.
Dito sa round number 2 ay aktibo si Edwards sa pagbitaw ng kanyang mga kombinasyon pero wala naman siyang solid na napatama kay Quadro Alas.
Karşılaşması profesyonel kariyeri.
Mas accurate pa rin ang mga suntok ng Pinoy. Nakatama ng overhand right si Casimero pero hindi naman masyadong nasaktan si Edwards. Muling bumitaw ng malakas na kanan si Casimero pero mabilis nakarecover si Charlie Edwards. Dito sa round 3 ay nag-pressure pa rin si Casimero pero hindi siya masyadong bumibitaw ng kombinasyon. Sinusubukan ni Quadro Alas na gawin ang shoulder roll defense. Ito yung depensa na kadalasang ginagawa ni Floyd Mayweather. Hinayaan ni Casimero na pumasok si Edwards pero humahanap siya ng paraan kung paano makakounter. At sa sumunod na pagpasok ni Edwards ay nakahanda na ang counter left hook ni Quadro Alas at bahagya itong tumama sa mukha ng British boxer. Unti-unting nababasa ni Casimero yung galaw ni Charlie Edwards. Isang malakas na right straight ang binitawan ni Edwards pero nakaiwas agad si Quadro Alas. Gumanti naman si Casimero ng kanyang kombinasyon at bahagyang tumama yung kanyang kanan sa ulo ni Edwards. Dito sa round 4 ay unti-unti nang nasukat ni Casimero ang kanyang kalaban. Mukhang nahanap na rin ni Quadro Alas ang timing kung paano niya patamaan si Edwards. At habang wala sa tamang posisyon si Edwards ay natamaan siya ni Casimero ng right straight. Medyo maganda talagang timing dito ni Casimero at dito na unti-unting nakapasok ang mga solid combinations ni Quadro Alas at nasaktan niya ang British boxer. Dito sa slow-mo video ay kitang-kita natin ang lakas ng uppercut ni Quadro Alas na tumama talaga kay Edwards. Muntik na sanang bumagsak si Edwards at dito niya talaga unang natikman ang lakas ni John Riel Casimero.
Sa round number 5 ay medyo maingat na talaga si Edwards sa kanang kamay ni Casimero. Dahil sa sobrang ingat ni Edwards ay hindi na rin siya masyadong bumibitaw ng mga maraming suntok. Puro jab na lang ang ginagawa ni Edwards habang umiikot. Nakatama si Casimero sa katawan pero nakaiwas na naman ang British sa malakas na kanan ni Quadro Alas. Nakatama rin naman ng solid right straight si Edwards pero hindi naman ito ininda ni Casimero. Sa pagsimula ng round 6 ay naging mas aktibo si Edwards sa pagbitaw ng kanyang mga jabs at dahil sa mga jab ng British boxer ay medyo nahirapan din si Casimero na makapasok.
Kendisinin de kontraya çıkarken
Sa round number 7 ay medyo nagkaroon ng accidental low blow ang suntok ni Casimero. Umawat ang referee at habang nakipag-touch glove si Casimero ay bigla siyang umatake at nagpaulan ng mga combinations.
Uppercut geliyor. Bir tane daha geldi. 7. roundda Casimero fena bir baskı kurdu. Edwards sarılan
Nasaktan dito si Edwards at tumatakbo na lang siya upang makaiwas sa mga power punches ni Quadro Alas. So dito sa replay ay makikita natin na nakataas sana ang kaliwang kamay ni Casimero pero bigla siyang bumitaw ng kanyang kanan. Veteran move talaga ang ginawa ni Casimero.
Önemli çizmek istiyorum. WBA Dünya Şampiyonluğu hafif siklette.
Sa round 8 ay kitang-kita na ng mga fans na pagod na rin si Charlie Edwards dahil na rin ito sa mga tanggap niyang mga suntok mula sa Filipino champion. At natamaan pa ng isang malakas na overhand right si Charlie Edwards kaya tumakbo na naman ang British challenger upang makasurvive pa sa laban. At dito sa round number 10, inilabas na ni Casimero ang isang strategy kung paano pabagsakin ang British boxer. Alam ni Casimero na nag-iingat na si Edwards upang hindi siya matamaan sa malakas na kanan ng Filipino champion. Kaya naisip ni Quadro Alas na kailangan niyang gamitin ang kanyang kaliwang kamay. Kailangang iset up niya ang kanyang kaliwa upang mapabagsak si Edwards. Hinayaan muna ni Casimero na maging kampante si Edwards sa pagbitaw ng kanyang mga suntok, pero nakaabang lang ang kaliwa ni Casimero.
At sa wakas, nahuli rin ni Casimero ang British challenger.
Az bir sol kroşe ve İngiliz boksör ayağa kalkamıyor. Fena.
Nakatayo pa naman si Edwards pero dahil unstable pa ang kanyang mga paa at nagpaulan ng power punches si Quadro Alas, tinigil na lang ng referee ang laban.
İşte bakın knockout. Dünya şampiyonluk unvanını korumaya devam ediyor.
So dito sa slow-mo ay makikita talaga natin na swak na swak sa panga ni Edwards ang left hook ni Quadro Alas. Sa harap ng libo-libong British boxing fans ay tinuruan ni Casimero ng leksyon ng kanilang pambato na si Charlie Edwards. Masakit man ang kanyang pagkatalo pero tinanggap naman ito ni Edwards. At humanga siya sa galing at lakas ni John Riel Casimero. Ayon kay Edwards, disappointed talaga siya sa kanyang pagkatalo kay Casimero. Pero sinabi ng British boxer na gagamitin niya ang kanyang pagkatalo upang ma-improve ang kanyang sarili at mapalaban ulit sa world title fight. Ilang buwan matapos matalo kay Casimero, balik sa ensayo ang British boxer. Umiscore si Edwards ng apat na sunod na panalo at umangat ulit ang kanyang rankings. Noong December 2018, lumaban si Charlie Edwards sa WBC Flyweight Champion na si Christopher Rosales. At sa pagkakataong ito, ay hindi na binigo ni Edwards ang libo-libong British fans na nanonood sa kanyang laban. Tinalo ni Edwards ang Mexican champion by unanimous decision at siya na ang tinanghal bilang bagong WBC Flyweight Champion. At sa ngayon ay may record si Edwards na 18 wins, isang talo with 7 knockouts. Dito na siya lumalaban ngayon sa Bantamweight Division. Tanging si Casimero lamang ang tumalo kay Edwards, pero ayon kay Edwards, malaking karangalan para sa kanya na matalo sa isang malakas na kampyon. At dahil na rin sa pagkatalo niya kay Casimero, ay marami talaga siyang natutunan kung paano maging isang mahusay na boksingero at kung paano manalo sa kampyonato.
When he fought Rigondeaux. Oh, he got knocked out. Oh, Casimero got him.